Alright, what's up mga kamismo? Ngayong araw na ito ay ang day two namin dito sa Kandla India Port. Bali, discharging nga kami ng mga troso. Ayan, tulad ng nakikita nyo, meron ng nakasampang ano, yung panghakot nila or pangsalangsang nila ng mga troso. Nang sa gayon ay maayos na makuha nitong crane. Yan. Yung unang araw namin mga kamismo, daming trouble. Lalong lalo na first time kaming gumamit nitong mga grab ng shore. Tapos nakakonect yan sa grab namin. Meron kaming power supply para dyan. Uh, four point four yung ano niyan eh, yung bigat. Tapos wag kayong pakisigurado uh, na ganun lang yung specs niya or yung bigat niya. Kasi yung tinanong kong operator, sabi niya two, dos lang daw. Kasi merong selector sa may panel board mga kamismo. Pagka hook use, nasa thirty tons kasi yung capacity nun. Pagka naka-grab use naman is twenty-four tons for safety purpose yun. Nasa gayon, kapag ka overload ay magtitrip siya automatic.
Pakicheck lang lobby muna bago punta singko.
Uh, tapos ito, itong bodega five namin, dati ganyang kataas yan. Yan. Ngayon eh, kita na yung, yung mga hogwire. Kaya ibababa ulit tong ano nila, itong makina nila para matanggal tong mga hogwire. Yan. Yung mga common trouble dito sa crane mga kamismo, uh, lalo na sa one three na one three na crane is yung high temperature. Minsan kasi hindi nila nabubuksan yung louver. Ayun mga kamismo, yan yung louver. Meron kasing pin lock yan. Pagka hindi nabuksan yon, mga ilang minuto lang na ginagamit yung crane, eh mag-aalarma na kagad. Kaya kailangan, paalala lang palagi sa mga kaibigan natin sa kubyerta na huwag kalimutan na, na buksan yung louver na yan. Parang kotse lang yan mga kamismo. Siyempre, pagka gagamit ka ng kotse mo, kailangan i-inspect mo muna ng maigi kung walang problema. Kung hindi flat yung gulong mo, kung may langis ba. Yung pinaka basic basic lang naman. Nang sa gayon, eh nakakondisyon talaga. Siyempre, hindi mo naman na kailangan tawagin si Elec para lang dyan sa pagbubukas ng louver. Tapos, yung isa pang mga problema, yung sa limit switch. Sa, sa katagalan kasi mga kamismo, uh, yung traveler ano niyan is nag-iiba. Kaya minsan kailangan mo talagang mag-adjust. Kaya nagkakandak kami ng every three months or six months ay nagkakandak kami ng limit limit test, limit switch test. Yan, inaangat ng todo yan. Tapos meron kaming guideline sa manual kung ano yung mga Ah, tawag dito, yung mga basic or mga requirements na kailangan pagka magte-test. Yan, mga limit switch, tapos low insulation, isa pa yan, mga trouble kasi madalas maipit yung wire. Yung inihila nilang wire na yan is naiipit ng grab. Ang nangyayari, magkakaroon ng low insulation. Tapos may time na uulan, kagahapon umulan, nabasa yung mga panel nila. Eh yung mga panel nila ay medyo bulok na or may kalumaan na, kaya nagkaroon ng alarma. Ang problema pa nun mga kamismo, <laughs> wala silang mga gamit, wala silang pangmiger, wala silang tester. Yung mga flat screw nila ang liliit. Kaya hiram-hiram lang din sila sa akin. Tapos ako pa yung nagmiger ng equipment nila, which is dapat sila. Kasi nirelay ko sa kanila na mga grounded yung kanilang mga equipment. Sa kanila kasi yan mga kamismo yung shore grab. Tapos ano pa ba? Mga common na trouble. Yun lang naman, sana wag nang magkaroon ng trouble pa. Sana maging smooth na hanggang sa matapos ang pag-discharging. Nandito ako ngayon sa taas kasi ini-inspect ko din yung operation, lalo na yung status ng mga crane. Halimbawa, kung barubal yung paggagamit nila ng crane, eh, sasabihan ko kagad yung foreman na sa gayon ay maayos yung paggamit. Hindi yung bara-bara yung pag ano, pag-hoisting, pag-hoisting down, up, give up, give down. Yan. Iwas trouble mga kamismo. Ah, yun lang naman mga kamismo, i-update ko na lang kayo muli. Ah, hanggang dito na lang siguro yung video na to. Bababa na ako ulit sa makina kasi nag-scavenging kami ngayon doon. I-update ko na lang kayo. So paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Bye-bye!